Hindi ko alam kung
Isipin na
bakit bigla ka nalang nagbago.
wala
Kung bakit sa kabila ng ating pinagdaanan, sa dami ng pagsubok na dumating sa ating buhay,
magagawa.
bakit ngayon ka pa sumuko?
Gustuhan mo,
Bakit ngayon ka pa bumitaw?
lumigaya ka.
Kung kailan malapit na kitang makita, makasama at mahawakan, doon ka naman lumayo at nang iwan.
Raya kahit sakit,
Saan ba ako nagkulang? Saan ba ako nagkamali?
ka.
May nagawa ba akong kasalanan?
Lagi mo isipin na
Pero bakit? Bakit bigla ka nalang nagbago?
ito, lagi
Bigyan mo naman ako ng dahilan. Pero kung ang paglayo ko ang gusto mo, handa ko namang ibigay sa iyo para sa kaligayahan mo. Handa naman akong magparaya para sa ikakasaya mo.
man ang pa,
Handa akong ibigay lahat sa iyo, kahit ikakasakit pa ng puso ko.
di pa rin nagbago pag-ibig ko sa'yo.
Dahil wala na akong magawa, kundi ika'y palayain na.
Ikaw pa rin
Labag man sa loob ko, ibibigay ko sa iyo ang kalayaan na gusto mo.
ang siyang dala na ay lumigaya ka.
Hindi kita pipilitin na manatili ka sa buhay ko. Hindi ka itatali sa buhay ko.
Kung magparaya
Dahil kung saan ka man masaya, palalayain kita.
na anong sa basta't lumigaya,
Hindi ako magagalit sa iyo kahit sinaktan mo ako.
lagi mong isip
Hindi ako magagalit kahit puso ko'y dinurog mo.
lagi
At hinding-hindi ako magagalit sa iyo kahit ako'y iniwan mo. Hindi ako magbabago sa iyo kahit mga pangako mo'y napako. Dahil mas mahirap na ikulong kita sa pagmamahal na ayaw mo na. Pero tandaan mo, gagawin ko lahat ito dahil sa pagmamahal ko sa iyo. Sana malaman mo, mahal pa rin kita
magparaya na anong sakit, basta't lumigaya ka.
kahit ayaw mo na.
Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo.